Maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga kadagit na palagi nakikinig at palaging sumusubaybay sa ating mga istorya. Ngayon ay tampok na naman natin ang isa na namang napakagandang kwento na tiyak ko magpapaluha na naman sa inyo ngayong araw. Kaya naman kung bago ka pa lang ay mag-subscribe ka na. I-hit na rin po ang notification bell. Nang sa gayon ay palagi ka ma-update tuwing meron tayo mga upload. Kaya naman, simulan na natin ang ating kwento. Papa, magpahinga na muna po kayo. Kanina pa po kayo nagtatrabaho, sabi ni Piolo sa kanyang amang si Bobong. Kaninang umaga pa kasi ito nagtatrabaho ang kanyang ama sa palayan. Ngayong palubog na ang araw ay sige pa rin ito sa pagtatrabaho. Nag-aalala si Piolo dahil baka maapektuhan na ito sa kalusugan ng ama. Oo anak, heto tinihinto na nga, sabi naman ni Bobong at tinapos lang ang kaunting palay ng kanyang inaani. Nang matapos ay naglakad na sila pauwi. Papa naman, hindi ba't sinabi ko naman sa inyong kailangan niyong alagaan ang sarili niyo? Masyado niyo pong inaabuso ang katawan niyo. Paano pag nagkasakit kayo? Panenermo naman ni Piolo na para bang siya ang ama sa kanilang dalawa. Inakbayan naman siya ng kanyang ama. Anak, kailangan kong magdoble kayod. Alam mo namang gagraduate ka ng high school, di ba? Kailangan kong makapag-ipon ng pambayad sa mga kulang mo sa school. Paliwanag ng ama. Papa, huwag niyo na pong masyadong problemahin yun. Dapat kasi pinapayagan niyo na po akong maghanap ng part-time job. Kaya ko naman pong pagsabay ng pag-aaral at saka pagtatrabaho ng part-time. Paliwanag naman ni Piolo. Alam kong kaya mo anak. Ikaw pa ba? Pero syempre, sayang yung scholarship sa college. Kapag hindi mo nakuha yung hinihingi requirements sa grades, lalo tayo maghihirap niyan, sabi naman ni Bobong. Basta Papa, huwag niyo naman po masyadong abusuhin ang katawan niyo. Kapag nagkasakit kayo, lalo tayong mahihirapan niyan. Saan tayo kukuha ng panggamot mo? Sino ang magpapaaral sa akin? Di ba Papa, mas magiging komplikado ang lahat kapag nagkasakit ka? Sabi naman ni Piolo. Ngumiti ang kanyang ama at ginulo nito ang kanyang buhok. Tuwang-tuwa ang kanyang ama sa kanya dahil sa pinapakita niyang pag-aalala at pagmamahal. <laughs> Oo na anak, hindi ko na ulitin. Nang may madaanan silang nagtitinda ng barbecue ay huminto muna sila roon upang bumili. Teka, may pera ka ba dyan? Tanong ni Bobong sa anak. Ah, mayroon pa. Ako na ang bahala. Alam mo Papa, may mayaman akong kaklase. Nagpapabayad ako sa kanya para gawan ko siya ng assignment at saka project, sabi ni Piolo. Abat, hindi naman ba bawal yan? Paano kapag nahuli ka ng teacher? Eh, hindi naman malalaman ng teacher namin. Siyempre, secret lang namin yun, sabi ni Piolo at tuwang-tuwa naman siya.
Bumili na nga sila ng barbecue at kinain nila iyon habang naglalakad sila pauwi. Nang gabing iyon, habang naghahanda sila ng kanilang hapunan, ay bumili muna si Piolo ng yelo sa kanilang kapitbahay. Kuya, yelo nga po, isa lang, sabi niya. Nagbayad na nga siya at pagbalik niya sa kanilang bahay ay nasalubong niya ang kapitbahay niyang kaidaran niya. Bagong lipat lamang ito. Nakalaro niya na ito minsan sa basketball noong nakaraan. Uy, musta pre? Sabi ng kapitbahay na si John at nakipag-apir ito kay Piolo. Uy, eto, ayos lang. Ikaw, ikaw yung kalaro ko nung basketball, di ba? Sabi naman ni Piolo. Oo, ako nga yon. Ako nga pala si John. Kahapon ko lang nalaman na kapitbahay pala kita. Nakita kita kanina na pumasok doon sa bahay sa banda roon. Ah, uh, oo, taga rito nga pala ako, sabi naman ni Piolo. Kasama ni John ang kanyang ina na may panlalait ang mga tingin kay Piolo. Kilala mo yan, anak? Tanong ng mama ni John. Opo, nakalaro ko po siya sa basketball, mama, noong nakaraang araw, sagot naman ni John. Ano ka ba naman, anak? Bakit ka naman nakikipaglaro kung kani-kanino? Kung maglalaro ka ng basketball, piliin mo namang makakalaro mo. Alam mo bang anak lang niya na magsasaka? Paano kung i-take advantage ka niya dahil mayaman tayo? Napalunok ng laway si Piolo sa kanyang narinig. Nainsulto siya at nasaktan. Hindi lang niya magawang magsalita dahil ayaw niyang palakihin pa ang issue. Mama naman, nakakahiya naman po sa kalaro ko, sabi ni John sa ina at pagkatapos ay tumingin pa kay Piolo. Pa, uh, pre, alis na kami ha. At umalis na nga ang dalawa. Naiwan mag-isa si Piolo sa kalsada habang pinagmamasdan ang naglalakad na mag-ina palayo sa kanya. Napayukong pa siya sa kamao niya dahil sa labis na galit. Hindi niya inaasahan na sasabihin yun sa kanya ng matanda sa harap-harapan niya. Nanliit siya sa kanyang sarili. Wala namang masama na maging anak siya ng isang magsasaka. Pero dahil sa matandang iyon ay nanliit siya sa kanyang sarili. Nang sumunod na araw ay walang pasok si John. Kaya naman tinulungan niya sa pag-aani ng palay ang kanyang ama sa bukid. Bago lumubog ang araw ay umuwi sila sakay ng isang pedicab kung saan nakalagay ang ilan sa kanilang mga inaaning sako ng palay. Habang pinapatakbo ni Piolo ang pedicab ay sumalubong sa kanya ang isang sasakyan. Maya-maya ay lumabas doon ang matandang babae na ina ni John na nanginsulto sa kanya kagabi.
Napahinto sa pagtakbo ang pedicab ni Piolo na mapansing nilalapitan siya ng matanda. Hoy, ikaw! Huwag kang makikipagkaibigan sa anak ko. Marami pa akong pangarap para sa kanya. Kaya please lang, layuan mo siya. Hinding hindi ako papayag na impluwensyahan mo siya ng mga masasamang bagay. Sabi na lamang nito. Teka, kapitbahay ka namin, di ba? Bakit ganyan ka magsalita sa anak ko? Tanong ni Bobong na may kunot sa noo. Kinakaibigan kasi niya ang anak ko. Yang anak mo. Kahit naman sino, hindi gugustuhin na makipagkaibigan ang anak niya sa mga taong katulad niyo. Sabi pa ng matanda ng mapagmataas. Hindi mo kami kilala. Kaya huwag mo kami pagsalita ng masama. Sabi ni Bobong na lumabas mula sa loob ng pedicab. Hindi ko kayo kilala pero alam na alam ko ang mga taong katulad nyo na mga mahihirap para kayong mga lintang dikit ng dikit sa mga mayayaman para umangat sa buhay. Hindi yan totoo. Huwag kang mag-alala. Hindi ako makikipagkaibigan sa anak mo. Wala kang dapat na alalahanin. Sabi ni Piolo ng matapang. Ipangako mo lang. Dahil sa oras na makita ko kayo magkasama o magkausap, ipapatumba ko ang papa mo. Pananakot ng matanda. Nananakot lamang ang matanda. Pero takot ang idinulot noon kay Piolo at Bobong. Alam kasi nilang pulis ang asawa ng matandang babae at hindi nga imposible na gawin nila iyon sa kanila. Sa dinami-dami ng kabalastugang ginawa ng mga pulis ngayon ay hindi nila maiwasang mangamba. Matapos noon ay bumalik na sa sasakyan ang matandang babae at umalis na ito. Ipinagpatuloy naman ni Piolo ang pagpapatakbo ng pedicab. Huwag mong isipin ang mga sinabi nun, anak. Mapangmaliit lang ang mga ganong tao. Pagbibigay lakas ng loob ni Bobong sa anak. Bumiti naman at pinilit na tumawa si Piolo. <laughs> Ano ka ba pa? Wala lang sa akin yun. Ang importante, alam natin sa sarili natin na hindi tayo katulad ng kung ano man ang iniisip nun. Ang sama ng ugali niya. Ang akala ko sa pelikula lang makikita mga ganong bagay. Mga tao masasama ang ugali. Pero anak, huwag mo lang kaibiganin ang anak nun ha. O huwag mo nang kausapin. Baka totohanin niya mga pagbabantay niya sa atin. Alam mo naman na ang mga pulis ngayon, hindi ba? Sila pa itong mga kriminal. Nakasuot lang sila ng uniforme pero masasamang tao ang ilan sa kanila. Baka nga hindi lang ilan, baka karamihan pa. Hindi ko naman nilalahat pero sa panahon ngayon, miski mga pulis, hindi mo na mapapagkatiwalaan.
Nag-aalala nga rin si Piolo sa sinabi ng ama dahil noong nakaraang taon lang ay na-set up ang kanyang kapitbahay ng mga pulis at tinaniman ng shabu. Sige po, Papa. Huwag po kayo mag-alala. Nagkaroon ng sandaling katahimikan matapos nun. Nagpatuloy lamang sa pagtakbo ng pedicab si Piolo. Nang magsalita ang ama, "Anak, narinig mo naman ang mga sinabi ng matandang yun, di ba? Napakaliit ng tingin nila sa atin sa mga mahihirap. Kaya hanggat maaari sana, huwag na huwag mong pababayaan ang pag-aaral mo. Huwag mong hayaang habang buhay nila tayong maliitin. Kailangan mo magtapos ng pag-aaral, anak. Ano man ang mangyari." Makakaasa po kayo sa akin, Papa. Promise, gagawin ko po ang lahat para makakuha po ako ng scholarship para sa college ko. Iaahon ko po kayo sa kahirapan para wala pong makapanglait sa inyo sa pagkatao natin. Pagbibigay garantiya ni Piolo. Nang sumunod na araw ay nagyayang maglaro ng basketball sa court ang mga tropa ni Piolo dahil tapos na rin naman ang kanilang gawaing bahay at mga assignment sa school. Tinanggap niya ang pag-aya ng mga tropa dahil kailangan din ng katawan niya ang physical activity. Nang matapos sila maglaro ay umuwi na si Piolo upang magsaing na. Magtatanghalian na rin kasi. Habang naglalakad siya ay sumabay sa kanya sa paglalakad ang kapitbahay niya na si John. Uy pre, pasensya na nga pala sa mga nasabi ng mama ko noon. Matapobre kasi ang mama ko, as in. Ako na pala ang humihingi ng pasensya sa iyo ha, sabi ni John. Aaminin ko, masakit ang mga sinabi niya sa akin. Pero ano pa ba mga magagawa ko? Sagot naman ni Piolo. Habang naglalakad sila ay nag-usap lamang sila ng ilang mga bagay. Hanggang sa maya-maya ay biglang may pumarang sasakyan sa kalsada. Lumabas doon ang galit na galit na mama ni John. Anak, hindi ba't sinabi ko sa iyong huwag na huwag ka makikipagkaibigan sa lalaking yan? Bad influence lang yan sa'yo. Grounded ka na ngayon, sabi ng matanda at ipinasok na sa kotse ng puwersahan si John. Nilapitan ng matanda si Piolo. Ang tigas talaga ng ulo mo, no? Hindi ba't binalaan na kita kahapon about dito? Kumunot lang ang noo ni Piolo. Konti na lang ay baka kung ano na ang masabi niya laban sa matanda. Huwag na huwag ka makikipagkaibigan sa anak ko. Nakakadiri kayo mga mahihirap. Alam kong gusto mo lang perahan ng anak ko. Kilalang kilala ko na kung kayong mga mahihirap. Para kayo mga lintang kumapit sa aming mga mayayaman. Pangmamaliit ng matanda. Ganitong ganito rin ang sinabi niya kahapon.
Gusto nang sumabog ni Piolo, ngunit mabuti na lang at bumalik na sa isipan niya ang mga sinabi ng kanyang ama noon, na lagi mapagpasensya. Kung ang emosyon kasi ang susundin ng tao ay talaga namang wala itong magandang maidudulot. Huminga na lang na malalim si Piolo at pagkatapos ay tinalikuran na ang matanda. Hindi niya maiwasan na masaktan sa mga sinabi ng matanda. May emosyon din siya. Kaya naman pag-uwi niya sa bahay ay lubos niyang dinamdam ang mga panlalait ng matapobreng matanda sa kanya. Hinding-hindi siya makakapayag na habang buhay silang api-apihin ng mga taong kagaya ng matapobreng matanda. Simula ng araw na yon, mas nagpursige si Piolo sa pag-aaral. Kinalimutan muna niya ang paglalaro ng basketball. Ginugol niya ang lahat ng oras niya sa pag-aaral dahil pursigido siyang makapagtapos. Total, isang fuel ang panlalait ng ina ni John sa kanya para umalab ang kagustuhan niyang yumaman. Lumipas ang buwan hanggang sa nakapagtapos na nga sa high school si Piolo. Nag-apply si Piolo ng isang scholarship sa Harvard University at umabot ng isang taon ang proseso hanggang sa natanggap na nga siya doon. one hundred percent scholarship iyon at wala siyang babayaran na kahit magkano hanggang sa makapagtapos siya roon sa kursong kukunin niya. Ang tanging inaalala na lang niya ay ang pagkain at ang matutulugan. Ngunit mabuti na lang at nag-provide ang Harvard sa kanya ng libreng matutuluyan. At pagkain naman na uutangin niya mula sa school at babayaran niya ito paunti-unti kapag nakagraduate na siya. Naging trending sa social media ang pagkakatanggap ni Piolo sa Harvard at sumikat siya sa kanilang lugar. Pati ang mapanglait na ina ni John ay hindi makapaniwala sa achievements na narating ni Piolo. Gayunpaman ay nananatili pa rin ang panlalait niya. Minsan pa nga ay nagpapakalat siya ng chismis sa kanilang lugar na kaya lang natanggap sa scholarship si Piolo ay dahil nandaya ito sa exam. Hindi naman pumatol ang ama sa mga paninirang ito ng matanda dahil ang importante sa kanila ay alam nilang wala itong katotohanan. Nang taon ding iyon ay lumipad si Piolo patungo sa Harvard. Doon ay mas lalo niyang pinagbutihan ang pag-aaral. Kumuha siya ng kursong social media developer dahil gusto niyang makagawa ng isang makabuluhang program app o website na katulad na lang ni Bill Gates at Mark Zuckerberg. Lumipas pa limang taon hanggang sa nakapagtapos na nga na sa kolehiyo si Piolo. Hindi lamang siya nakapagtapos sa isang Harvard University kung hindi nakapagtapos din siya bilang cum laude. Nagkaroon ng mga kaibigan si Piolo sa Amerika na naging katulong niya sa paggawa ng isang website na unti-unting pumatok ngayon sa mga kabataan.
Nang umuwi si Piolo ay niyakap niya ang kanyang ama. Dahil hindi ito nakadalo sa Amerika noong siya ay gumraduate. Dahil nga wala naman silang pera. Pero ganun pa man ay napanood pa rin siya ni Bobong ang graduation nila dahil na live ito noong araw niyon. Walang ibang mahiling si Bobong sa kanyang anak. Proud na proud siya sa naging achievements nito. Samantalang nalaman din ni Piolo na si John ay nakabuntis ng dalawang babae ng sabay at nakulong pa ito dahil nahulihan ito ng droga ng pulisya sa bahay ng isa sa mga kinakasama nitong babae. Na magkita ulit sila ni Piolo at ang ina ni John ay wala pa rin pinagkaiba ang turing ng matanda sa kanya. Mapangmaliit pa rin ito hanggang ngayon. Hindi rin ito matanggap na ang kanyang anak ay nasa presinto at si Piolo na siya ang minamaliit noon ay may magandang kinabukasan na na naghihintay. Nakapagtapos ka lang sa pag-aaral, ganyan ka na. Ang taas naman ang tingin mo sa sarili mo. Sabi na lang ng matanda nang makitang naglalakad si Piolo kasama si Bobong. Tama na. Araw-araw mo na ako minamaliit. Noong nasa Amerika ang ano ko. Hinahayaan na nga lang kita. Pero sa pagkakataong to, hindi ako makakapayag na maliitin mo ang anak ko. Pagtatanggol ni Bobong. Papa, hayaan mo na siya. Kung ang pamamaliit sa atin ang magpapagaan sa kalooban niya, hayaan na natin siya. Wala naman timbang ang mga salita niya. Sabi ni Piolo. Tingnan mo, napakayabang mo pa. Sigurado, tuwang-tuwa kayo na nakulong ang anak ko, no? Hindi kami natutuwa na nakulong si John. Napakabuti ng batang yon. Pero hindi lang siya nagabayan ng tama, kaya nagkaganon siya. Siguro kung kabutihan ang nakikita niya sa mga magulang niya, ay baka sakaling gagraduate din siya sa college ngayon. Sabi ni Bobong. Hoy, wala kang karapatang kwestiyonin ang pagpapalaki ko sa anak ko. Sigaw ng matanda. Papa, hayaan na natin siya. Sabi ni Piolo at hinila na nga niya ang kanyang ama palayo sa matanda. Baka kasi kung ano pa at kung saan pa mapunta ang kanilang pagtatalo. Makalipas ang ilang buwan sa pananatili ni Piolo sa Pilipinas ay muli siyang bumalik sa Amerika upang doon ipagpatuloy ang karir bilang isang software engineer. Buwan-buwan ay umaabot sa isang daan libong piso ang pinapadala sa kanyang ama. Tumigil na sa pagtatrabaho si Bobong sa sakahan niyon. Dahil nga si Piolo na ang bumubuhay sa kanya kaya makalipas ang ilang taon ay nakapagpatayo na nga sila ng kanilang bahay. Hindi niya hinayaang mauwi lang sa wala ang lahat ng pinaghihirapan ng kanyang anak.
Lumipas pa ang mga panahon at sina Bobong at Piolo ang naging isa sa pinakamayamang tao sa kanilang lugar. Ang dating minamaliit lang noon at pinagchichismisan, ngayon ay isa na sa mga respetadong tao sa kanilang lugar. Nakakalungkot nga lamang na idinedepende ng mga tao ang respeto nila based sa kanilang estado o pinansyal. Pero gayon pa man, nakatulong pa rin ang pangmamaliit ng mga tao kay Piolo upang magpursige siya sa pag-aaral. Tunay ngang pagkatapos ng isang dilubyo ay kapataganan ng buhay. Kailangan lamang nating maging mapagpasensya sa bawat hamon ng buhay. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong tagumpay ni Bobong at Piolo. Sana'y nagustuhan niyo po ang kwentong ito at kinapulutan ng aral. At sana'y huwag na huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at i-hit na rin ang notification bell. Ito nga pala ang Dagittv. Maraming maraming salamat po.